Ah, so, ito naman kami guys, naglalaro. Kasi, walang pasok. <laughs> Walang mga pasok. Walang mga pasok, kaya ito kami. Yaya na naman. You go, you want to go coffee shop? Ni, nag-drive na. <laughs> Dito wa. So, ayan. Iikot na naman daw kami kasi nagbabike lang naman sila. So, ayan. Lalakad na naman ang lola nyo. Ayan. Lalakad na naman ang mga lola nyo, auntie. Ayan. Mga kasama ko dun. Don't go there, Fahad. Ang hirap ay mag-alaga ng bata. So, ayan. Nagbike-bike lang na naman sila. At uuwi na naman kami. Hmm? Ang hirap ng pag-aalaga ng bata. Kumusta ka naman, ante? Ang init. So, lakad-lakad lang na naman kami. Uwi na naman kami sa bahay. Kasi, hindi nagpunta sa coffee shop ang mga bata. Lalakad na tayo mga ante. Uwi na naman. Kanina lumayas kami, pumunta kami doon. Kaso ang init, sobra. Wait lang, habulin ko lang yung mga alaga namin. So, ayun. Tumakbo na ako, mga ante. Kasi, mabilis sila magpatakbo ng bike. Kakangawit. Hindi ko alam kung nasaan kami. Pero, naglalakad na kami. Pauwi. So, yan lang. Oo. Ikaw na mayaman. Oh, di ba? Ay! Lakad takbo kami mga ante. Ang hirap. Pero, kahit walang sahod, <laughs> sige lang. <laughs> Laban lang para sa ekonomiya. <laughs>
Yung Carlene, ano ba?
Kami ni Carla.
C A R L Y N.
K.
Ha?
K.
Okay.
Ah. So, ayun guys. Nandito na kami sa bahay. Hindi na ako pa nag-video pa uwi. Kasi,
Ito yun?
pagod ang auntie nyo. Dalawa kami.
Yung fifty-six subscriber?
fifty-six.
Wow.
Pagod ang auntie nyo. Mm.
Subscribe na tayo dito.
Subscribe ka na dyan. Ayan.
I know, subscription natin.
So, yun lang muna guys, ha? Kasi pagod na mga auntie nyo.
I didn't Uh,
What? Oh, sige, ask Noor for battery.
Uh, where's the battery? No.
Hindi pa pala ako matutulog eh.
No.
Mamaya na magpaalam.
No.
At
Where's the battery?
tatanggal pa ako.
Huh? Huh?
Madam?
الباتري الباتري السيارة، رميت الباتري في السيارة.
Asan yung box mo?
في باتري حق السيارة.
Ilan ba yung battery niya?
Dalawa yata to.
شوف هذا الباتري انت رميته في الزبالة.
Ay, iyot. Ay.
رميته في الزبالة.
Dalawa. Double A.
طيب يلا خذها. وينها؟
Ayan.
وينها؟ طيب دورها في الزبالة.
Dami-dami ng sasakyan.
Tapos i...
يا ماما.
Hagis-hagis lang yan. Tingnan mo.
Tingnan mo yung binigay ng regalo, pinag-iitsa, tapos sinira pa yung hindi na lang binigay. Yawa ko da sa'yo.
Vlogger pala si ante mo.
Oh, vlogger ang auntie nyo. Kaya mag-subscribe na ulit yung ibag ko, be. Oh, mag-subscribe na kayo mga ante.
الحين جاء كسر كل شيء
Where's your car, Fahad? Where? You, because you...
دونها ها غيرته. ها؟
Oh, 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 dan, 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 ah.
غيرته صح؟
Fahad.
ها.
Ayun.
إيه يمديني.
Go, go, go. So, yun, mga ante, tapos na.
لو كنت سيارتي.
Ay. So, ayan. Magpapahinga na tayo mga ante.
Andito yung kumakain tayo?
Wala pa, ipa-upload. Di ko pa na-edit kasi, di ba? <laughs>
Ah.
Andun sa isang cellphone ko. I-upload ko yun mamaya.
Ayan. Ilang beses na ako nagpapaalam mga ante kasi yung isa dyan, Marites! Ayun. Ayun, ayun yung kasama ko doon, nagmamarites siya. Siya yung kasama ko na lumayas. Kasama yung mga alaga namin. So, yun. So, puro ko na lang so, so latido. <laughs> Ayan na, paalam na talaga ako mga ante. Ha? Bukas ulit.
Meron ng atin.
O, diba? Para